Po at tayo mamasyal dito sa may uh, Chinatown. Pasukin po natin ang loob ng Chinatown. Yan. Ito po ang Chinatown dito sa Central London. Yan. Yan mga kainan. Marami rito, puro kainan. Mga kainan lang ang mga nandito. Maraming kainan dito. Yan. So, walang ganong tao ngayon. Yan. Konti kumpara sa weekday. Yan. Ito puro puro Chinese dito. Ito ang kanilang uh, teritoryo. <laughs> Teritoryo nila to. Yan. Pupunta rin kami rito. Pero paminsan-minsan lang. Yan. Doon lang. Yan. Ang ganda. Ganda ng uh, dito. Ang dekorasyon nila talagang puro banner. Oh. Parang araw-araw piyesta dito. Saka pa mapa, ano, hmm. Pasok ng kain. Dim sum. Ang ganda ng mga banner nila, no? Parang talagang ginastusan din nila eh. Magsawa ka rito sa kakainin mo. Babayad ka lang. <laughs> Mamimili ka lang, papasukin mo rito. Ano ba yan? Roasted chicken. Beef. Duck, roasted duck. Kahit na dito, pasyal naman tayo sa Regent Street. Para makita naman. Sige. Tara, samahan niyo po akong mamasyal dito sa may uh, Regent Street. Yan, nandito na po tayo sa may Regent Street. Yan. Kabilaan po nito ay kwan. Yan, nandito na po tayo sa may uh, Regent Street. Yan.
Marami po rin, marami din hukan dito, mga shop na bilihan ng mga ano-ano po, mga signature na damit, na bag, relo. Sa isa ito sa mga dinadayo ng uh, ng mga turista. Yan, itong street na to. Maganda to pag December, maraming eh, ilaw na, na nakasabit dito sa taas niyan. Ano, no, talagang maliwanag sa gabi. Ngayon, nalis na. Nalis na nila. Yan. Dito ako sa gitna nakadaan para kuha ko lahat kabilaan. Yan. Pakurbada. So, ito mga building dito. Oh. Yan ang mga ano, dikit-dikit ang mga tindahan ng mga dakon dito. Ang mga damit. Yan. Mahaba to. Ang labas nito, dito Oxford Street. Puntahan din natin mamaya yan. Pagkatapos ko dito, tutuloy tayo ng Oxford Street. Medyo uh, madalang ang tao dahil uh, weekday. Pero pag uh, ng uh, weekend, nako, talagang pag doon sa tagiliran, dumaan na yun, sa kabila na yun, ay talagang magkakabanggaan na kayo at magkakadikitan na kayo sa kapal ng tao. Yan. Tayo ngayon sa may Oxford Street. Atin naman na uh, lalakaran yung Oxford, Oxford Street na yan. Tara, samahan niyo ako mag, uh, maglibot dito sa may Oxford Street. Uh, mahaba to, ma, ma, mahabang palito street na to. Sarado ang Nike uh, Center. Oxford Street.
Yippee, you know?
Ito ang kahabaan ng Oxford Street niyan.
Oxford Street. Oh, ngayon din, uh, konti ang tao dahil uh, weekday ngayon. So, karamihan pagka ganitong kukonti ang mga tao, eh, kwanto, yung mga, uh, mga turista nito galing sa mga ibang lugar. Maraming uh, kwan na rin dito, mga nagsara pang mga establishmento magmula nung pagkatapos ng pandemic, yun. Kasi nga uh, bumaba at saka nawala ng mga turista no, na pumunta rito. Pero ngayon, unti-unti nang uh, bumabalik ulit. Ilang years na. So, nagsimula sila, sila noong twenty twenty-two. So, magti three years na. three years na na favorite uh, store ko rito, sumara na eh, Debenham. Ng aming favorite store. Yung Debenham na yun. Kasi mahaba to siguro. Dulot-dulo kung kasi kabilaan to eh. Kabilaan to. Siguro nasa mga dalawang mga dalawa, tatlong kilometro. Kung mag-umpisa ka sa dulo hanggang dulo. John Lewis. Ganda rin dito pag uh, Christmas, maraming ilaw na nakasabit. O, hanggang dito lang po ang aking video. Sana nagustuhan nyo ang aking maiksing video na to. At uh, subaybayan nyo pa po ang mga iba pa kong mga video. Uh, inaanyahan ko po kayong mag-subscribe at uh, pindutin nyo po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking pang ibang mga video. Muli, maraming maraming salamat po. Uh, pagpalain po kayo ng buong Maykapal. At uh, inuulit ko po, sana huwag kayong magsawa at uh, panoorin nyo ang aking mga video. Maraming maraming salamat po. Muli, adjourn.